Sinunod ba ng opisina ng Ombudsman ang sarili nitong mga panloob na panuntunan at pamamaraan sa pagbabaligtad ng utos, yung order of dismissal, reversal of the order of dismissal? So, ngayong gabi ay tatalakayin natin ang mga legal dimension tungkol sa investigation about the conduct and the procedural integrity, no, diyan sa loob ng opisina ng Ombudsman, particular na yung tungkol sa pagbabaliktad ng isang utos ng pagkakatanggal noong 2019. Ito yung order of dismissal, no, in favor of Joel Villanueva. Ito ay isang komplikadong isyu na kinasasangkutan ng otoridad ng Pangulo at ang protektadong kalayaan ng Ombudsman ayon sa ating saligang batas. Ngayon, ang tanong dito, may kapangyarihan ba ang ating Pangulo na makialam dito sa naging desisyon ng Ombudsman at magpatawag ng isang investigasyon? Kasali ba ito sa kanyang kapangyarihan na kontrolin at subaybayan ang mga opisina, no, sa ilalim niya, yung executive department? So, ano ang batayan ng ating Pangulo para ipatawag niya o magpatawag siya ng isang investigasyon? Ganito po yan. Ang Pangulo ng Pilipinas ay may kapangyarihan tiyakin na ang lahat ng batas ay tapat na naipapatupad. Ang authority nito ay umaabot sa lahat ng departamento, kawanihan at opisina ng executive branch of the government. So ano ang nasasaklawan nito? Yung kapangyarihan niya ng pagkontrol dito sa mga ahensya sa gobyerno. Dito sa kapangyarihan na ito ay pinapahintulutan ang Pangulo na baguhin, amyendahan o pawalang bisa ang mga desisyon o aksyon ng mga nakabababa sa kanya at palitan ang kanilang paghuhusga, no? Sa kanilang mga ahensya. Okay. So, meron din siyang kapangyarihan, yung supervisory power niya sa mga ibang ahensya. Ito ay nagsisiguro na ang mga batas ay tapat na naipapatupad. Ngunit hindi kasama ang kapangyarihang palitan ang paghuhusga. Pag sinabi mo supervisory power sa mga local government units, hindi kasama yung papalitan yung kanilang mga desisyon. Okay? Hanggang doon lang sa supervision yon. Ang kapangyarihan ng Pangulo ay hindi absolute. Ito ay napapailalim sa mga limitasyon ng ating konstitusyon, lalo na tungkol sa mga independent institution tulad ng opisina ng Ombudsman na siyang major subject matter natin dito sa episode na ito. So, itatalakayin natin yung kalayaan ng Ombudsman, no, yung independence, no, ng isang constitutional body na Ombudsman, Office of the Ombudsman. Ano ba yung mandato ng konstitusyon? Ang opisina ng Ombudsman ay malaya ayon sa konstitusyon. Ang kalayaang ito ay idinesign upang proteksyonan ang opisina mula sa pampolitikang pressure, political pressure at tiyakin ang pagiging walang kinikilingan sa mga pagsisiyasat at sa desisyon nito. So, yung ombudsman ay may autonomy yan, no, upang magsagawa ng mga pagsisiyasat at gumawa ng mga desisyon nang walang panlabas, no, na pakikialam. Walang pwedeng makialam dyan, kaya nga independent constitutional body yan. Ito ay mahalaga para mapanatili ang tiwala ng publiko at matiyak ang pananagutan sa gobyerno. So, dito, tingnan natin yung kapangyarihan ng Pangulo sa pagkontrol na limitado ayon sa konstitusyon. Pagdating lalo na sa ombudsman, hindi pwedeng pakialaman ng ating Pangulo yan, no? At hindi pwedeng baguhin ng Pangulo ang mga panloob na patakaran at pamamaraan ng ombudsman, lalong-lalo na yung kanyang desisyon, no, ng ombudsman. Pero ano, bakit meron direktiba ang Pangulo na mag-conduct ng investigation dito sa Office of the Ombudsman? Ngayon, tingnan natin, ano ang legal na basihan? Ito ba ay pinagkakaloob sa kanya yung karapatan o kapangyarihan na to sa ilalim ng ating konstitusyon? Yung pagsisiyasat, yung investigation against the conduct and the procedural integrity tungkol doon sa order of dismissal that was reversed by the former ombudsman na si Martires. Ayon kay Usec Castro, ang pagsisiyasat ay magtutuon sa asal at integridad ng pamamaraan sa loob ng opisina ng ombudsman. Hindi doon sa merito ng kaso, ha. Doon lang nakapokus sa conduct and procedural integrity. So, hindi doon sa mismong merito ng kaso ni Joel Villanueva. Yan, lilinawin natin ha, yung direktiba ay nakafocus sa conduct and procedural integrity of the case. Ang investigation sa conduct and procedural integrity ay legal na pinapayagan ng ating batas. Ito ay nasa loob ng kapangyarihan ng Pangulo upang tiyakin na mga batas ay tapat na naipatutupad ng lahat ng departamento at opisina ng ehekutibo. Ang pamamaraang ito ay hindi direktang sumasalungat sa independence of the ombudsman o sa kalayaan ng ombudsman dahil hindi ito kino-question ang merito ng desisyon, kundi yung proseso kung paano ito nakarating doon sa ganong klaseng desisyon, kung paano ito nakaabot. So, dito tingnan natin, tinitingnan dapat yung ano, yung potensyal na pagsunod, yung potensyal na paglabag sa transparency principle. Yung bang desisyon ay malinaw at maayos na naidokumento? Isang tanong yan, no? Ang lahat ba ng partido ay nabigyan ng sapat na abiso at pagkakataong marinig? Nakalagay sa konstitusyon yan.
Due process of law must be accorded to everyone, di ba? So, sinunod ba ng opisina ng Ombudsman ang sarili nitong mga panloob na panuntunan at pamamaraan sa pagbabaliktad ng utos, yung order of dismissal, reversal of the order of dismissal? Okay. Ano yung mga limitasyon dito? Ano yung mga proteksyon? Kung sakasakaling itutuloy ang investigation, may magkakaroon ba ng paggalang sa kalayaan ng ombudsman? Dapat kasing igalang, no, ang kalayaan ng ombudsman dito sa pamamagitan ng pag-iwas sa anumang pagtatasa ng kawastuhan o kaangkupan ng mismong desisyon. So dapat limitado yung pagsusuri ng mga proseso at mga pamamaraang sinunod. So, dito kasi maraming question na naglabasan eh, kanina, kahapon, no, dahil nga dito sa reversal ng decision ni dating ombudsman na Carpio Morales. Ni-reverse niya ano eh, ni Martires eh, no? Nagkaroon ba ng abuso sa otoridad yung dating ombudsman na si Martires? Kung may ebidensya na inabuso ng dating ombudsman ang kanyang authority o nakagawa ng mga irregularidad sa pag-reverse o sa pagbabaliktad ng utos ng pagkakatanggal o yung order of dismissal, maaaring warranted ang isang pagsisiyasat o isang investigation. Tingnan natin yung aspeto ng due process of law. Kasi dito may mga question, may mga alalahanin tungkol sa secrecy or tungkol doon sa lihim na desisyon na hindi na ipalabas at hindi nalaman ng publiko, na ang sabi ng iba, ang nakaalam lang ay si Joel Villanueva <laughs> at yung ombudsman na nagdesisyon. At sinunod ba yung mga tamang pamamaraan? At kung hindi sinunod yan, ito ay maaaring maging valid na batayan para sa isang nararapat na investigasyon. At nagkaroon ba ng transparency, nagkaroon ba ng impartiality, wala bang kinikilingan ng dating ombudsman? So dito, upang igalang ang independence ng ombudsman, ang pagsisiyasat ay dapat isagawa ng may transparency at impartiality. Ang mga natuklasan ay dapat ibatay sa malinaw na ebidensya. Siyempre, dapat may malinaw na ebidensya dito. At dapat sundan ang nararapat na proseso. Katulad ng pag magde-decide ka, dapat all the parties concerned, especially the necessary parties, must be well informed about the decision of the case. At ang magamit nila yung karapatan nila na mag-apila, mag-file ng MR or everything about the case in order to avail the available legal remedies. Dito ang utos ng Pangulo na magsagawa ng investigation, no, regarding the reversal of the order of dismissal ay isang komplikadong issue na may mga legal na implikasyon na may kaugnayan sa otoridad ng Pangulo at ang independence of the Ombudsman.
Sa pamamagitan ng pag-focus sa conduct at procedural integrity, yung pamamaraan, no, yung ang pagsisiyasat ay maaaring magpatuloy na hindi direktang hinahamon ng desisyon ng ombudsman sa merito ng kaso. So, ang pamamaraang ito ay gumagalang sa kalayaan ng ombudsman, dun sa independence niya. Habang pinapayagan pa rin ang pagsusuri sa mga panloob na proseso ng opisina upang matiyak na sumusunod sila sa mga legal at etikal na pamantayan. Okay, so uulitin natin, ang investigasyon ay nakafocus sa conduct and procedural integrity at hindi na magfo-focus sa merito ng kaso. Okay, so ito ay nagsisilbing paalala na ang lakas ng ating demokrasya ay nakasalalay sa ating pangako na itaguyod ang panuntunan ng batas at ang kalayaan ng mga inatasan na pangalagaan ito.